Itinago din nila sa Public Works yung tinatawag na unprogrammed appropriation. Tsatsagain kong pag-usapan ito sapagkat importante maintindihan ninyo. Ano yung unprogrammed appropriation? Para mapasimple natin kung paano kayo mag-budget sa inyong mga pamilya. Ang unprogrammed appropriation, yan po yung gusto lamang, yung luho, yung pangarap, yung ambisyon. Walang masama, hindi ba? Dapat naman talaga meron tayong ambisyon, meron tayong pangarap, meron tayong motivation to work harder and to earn more. Kung kinakailangan magkaroon tayo ng side hustle, di mabuti. Kung kinakailangan tayong rumakit, basta't hindi naapektuhan yung ating trabaho, mabuti. Para meron tayong motivation. Subalit, dito sa administrasyon ni Bongbong Marcos, hindi dapat prioridad ang unprogrammed appropriation. Dahil yung unprogrammed appropriation, yan po yung tawag sa kanilang pork barrel. Bawal na ho kasi yung pork barrel. Bawal na yung P D A F. So gumawa sila ng bago. Tinawag nilang unprogrammed appropriation. Gagamitin lamang po o mai-implement lamang yung unprogrammed appropriation kung ano man yung item na nakalagay doon kapag ka may sobrang pera ang gobyerno. Pag may sobrang koleksyon, ganun din ho sa inyong bahay. Kakain lamang tayo sa labas kung meron tayong sobrang pera. Alangan namang magyaya kang kumain sa iyong pamilya na magkakain kayo sa labas sa isang uh, buffet lunch o buffet dinner nang kulang yung pera ninyo. O ang problema pa kung wala kang pera. Pag ginawa niyo yun at hindi kayo nagbayad, di ba ang tawag doon estafa? Hindi ba makakasuhan kayo? Bakit? Hindi pa kaya, walang sobrang pera ang pamilya. So hindi priority. Pag-iipunan. Pag may sobra si tatay at saka si nanay, maaari tayong kumain sa labas. Yung bagong baro, yung bagong damit, yung bagong sapatos na gusto ng ating anak, hindi natin maibigay dahil kulang pa yung ating budget. Hindi tayo hindi. Sinasabi lang natin, teka muna, mag-iipon ang tatay, mag-iipon ang nanay, pag may sobra, ibibigay kita. Yun ang prudent fiscal programming and spending. Yun ang wala sa Marcos administration. Inuuna pa dito ang kapritsyo, luho, korupsyon at pork barrel ng mga mambabatas kaysa sa mga basic services. At walang pakundangan nangungutang ang gobyernong ito, maibigay lang ang hilig, ang kapritsyo, ang luho ng mga mambabatas gamit dyan sa tinatawag na unprogrammed appropriation. Huwag tayong pumayag, dapat yan ay naiintindihan ninyo. Kung kayo ay naghihigpit ng sinturon, Hindi kayo makakain ng nilagang baka tuwing weekend dahil kulang ang inyong budget. Bakit kayo pinaghihirapan ninyo yung pera ninyo, marunong kayong maghigpit ng sinturon? Bakit yung ating mga mambabatas pera ng Pilipino hindi marunong magtipid, hindi marunong maghigpit ng sinturon? Lagi kong sinasabi, itinuro sa atin ng ating mga ninuno, pag maiksi ang kumot, matuto tayong mamaluktot. Hindi ito ginagawa ng Marcos administration. Pag kulang ang pondo, nakawin mo yung pera ng mga G O C Cs. Pag kulang ang pondo, mangutang ka. Whether foreign or locally funded, mangutang ka. Babayaran naman yan ng mga Pilipinong walang kamuang-muang na lubog na sila sa utang. Ito ang ating labanan, ito ang advokasya at prinsipyo na isinusulong ng Hakbang ng Maisug, humihingi ng transparency, ng accountability, ng peace and security. Nabanggit din po kanina, mahalaga na pag-usapan din natin. Uh, mas maganda ang pag-usapan itong mga isyong panlipunan kaysa yung mga chismis na naririnig natin sa mga kapitbahay. Wala pong maitutulong yun kung paano umunlad ang Pilipino. Nabanggit kanina may pinirma ang Executive Order eighty-one, number eighty-one, Series of twenty twenty-four. Medyo malalim pero kinakailangan po ninyong maintindihan at sisikapin ko mapaintindi sa inyo sa pinakasimpleng pananalita. Yung Executive Order eighty-one Series of twenty twenty-four, ito po yung pagre-reorganisa o yung reorganization of the National Security Council. Ang highlight po nun, tinanggal yung Vice President bilang aktibong miyembro at bahagi ng National Security Council. Dahil ang Vice President ay may apelyidong Duterte. At ang sabi ng Malacanang, hindi raw po importante, hindi relevant ang papel ng Vice President ngayon, kaya siya tinanggal at hindi sinali sa National Security Council. Bakit hindi nila pinapaliwanag? Bakit kinakailangan tanggalin bilang miyembro yung mga dati ng Pangulo sa National Security Council? Tinanggal din ho bilang miyembro at aktibong bahagi ng National Security Council si dating Pangulong Joseph Ejercito Estrada. Tinanggal din si Pangulong Gloria Macapagal Arroyo. Tinanggal din si Rodrigo Roa Duterte bilang miyembro ng National Security Council. Wala nang transparency. Ang usap-usapan kagabi, yung yan ay lumabas istorya, ito ba ay nagbabadyang martial law? Sapagkat tinanggal na Yung mga tao na maaasahan sana nating ibalita sa sambayanang Pilipino yung totoong estado ng ating seguridad. Sapagkat kung wala nang magsasabi ng totoo, pwede silang gumawa ng isang kwento na mayroong panganib na sa ating seguridad, whether external or internal threat. Bakit po kinakailangan tanggalin ang mga dati na naging Pangulo? Merong wisdom yan. Merong discernment ang mga yan. May lamig ng ulo yan, kalmado yan, at makakapagbigay ng tama na advice sa kung sino man ang Pangulo. Dito makikita mo, kaduda-duda yung ginawang reorganization. Ito ba ay nagbabadyang martial law? O ito ba ay nagbabadya na malapit na tayong tumungo doon sa pinangangambahan na lahat na magkaroon ng isang armadong sigalot o hidwaan laban sa ating kapitbahay na China, bunsod sa pag-uudyok ng ating alyadong Amerikano? Importante malaman natin ito dahil pag nagkaroon, whether ng martial law o ng gera laban sa China, apektado ang buhay ng bawat isang Pilipino. At hindi nararapat tinanggal ang Vice President o yung mga dati na naging Pangulo. Paano pa natin malalaman yung tunay na estado at kalagayan ng ating bansa kung sila-sila na lamang ang mag-uusap, ang magdedesisyon at maghuhulma kung ano ang direksyon ng ating bansa sa mga darating na araw, linggo, buwan, taon at panahon? Kinakailangan alam niyo ito. Kinakailangan napapag-usapan natin ito at kinakailangan somehow ay napapag, uh, napapagliwanagan natin sa mga mamamayang Pilipino ang mga mahalagang usapin na panlipunan. Again, part po yan ng advokasya ng Hakbang na Maisug, yung peace and security. Ang kinakailangan natin ay katatagan ng ating seguridad. Tama, pero hindi natin kayang pumasok sa isang armadong sigalot laban sa China. Hindi natin interes yan. Hindi mo nga mapakain ang iyong nagugutom na populasyon, papasok ka pa sa isang armadong hidwaan o digmaan laban sa China. Wala nga tayong tugon at hindi matugunan yung issue ng food security.